Hi everyone! This would be my first ever live. <laughs> Hello po! Dahil ako ay mag-unbox ng aking Shein. So, ayan. So, upo tayo dito. Oh my God! Na-excite ako. First time ko mag... <laughs> First time ko. Oh my God! Malaki-laki. Wala atang ano yung ano. Walang... Ang tawag dito? Wala atang budget yung Shein. Kaya plinastic niya na lang to. <laughs> Ayan. Na-excite ako. Ang dumi ah. Maalikabok siya. Maalikabok. Oh, walang ano. So, ayun. I-share ko lang sa inyo yung items na pinag-o-order ko. Actually, this would be my, ano, yung regalo ko para sa sarili ko dahil deserve ko naman to, oy. So, ang tagal na. Siguro last na ano ko, balikan nyo dito sa channel ko, which is yung pinaka before before ko or first na pag-unbox ko ng Shein is yung first video ko din nung nag-YouTube ako. So, ito na siya. <laughs> So, ayun na siya. Wala tayong pang ano. Ito na lang gamitin ko. Hala! <laughs> Oh my God, excited ako. Hala! Excited ako. Ayan. So, pang eksena-eksena muna tayo. Or, ano ba? Ilapag ko ba dito? So, ito siya, guys. So, number one item is, hala. Buksan. Ooh. Eh. Ala, <laughs> ang ganda. Ang ganda, ganda. Ang ganda. Actually, curve siya. Nakita nyo ba? Curve. Curve siya kasi mataba tayo. Ayan. First item. Second item. Ah! Oh. Parang hindi ba to, parang hindi kasya sa akin to ah. Parang ang liit. Kasya ba sa akin to? Hala!
Ay, ang liit niya lang pala. Guys. Ay, pang-ref ata to. Oo, pang-ref ata to eh. Ref. Ref siya. Oh my God. Ala, ang ganda. Ang cute. 39? Ba't 39 ko? Walang 38? Bakit 38 ata yung nakalagay? 39. Ala, ang cute. Ah, kasi nag-ano ata ako, nag one add one size ata ako. So, as nakikita nyo ata, puro yellow, di ba? Ala! Ito siya, guys. Ang cute. Mahilig tayo sa kape. Parang puro yan. <laughs> Okay. Ito yung short. Lintik na pag-ibig. Baka hindi ka, ang buti naman, medyo maluwang pa siya ng slide. Okay, yun siya. Short. Ay! Ala! Ang ganda! Oh, ang ganda. Ang cute! Sunflower! Ala, pretty naman! Actually, isa, dalawa, oh, tatlo. Oh my God, ang cute. Apat. Yun lang, apat. Apat. Ala!
Hala, ang cute. Uy, hala, ang cute. <laughs> Ah, ang cute. Ang cute! Hala. Ala, guys. Wala talaga silang pa-box. Ala. <laughs> Ala, walang ganda. Oh my God. Ala, kaganda. Ala, ang ganda. Hello po. Oh my God, ang ganda. Ang cute. Parang samba na. Samba siya na ano. Ala, ang ganda. Ay, sobrang liit naman. <laughs> Sobrang liit naman to. Ano ito, dress? Ooh. Hello po. Oh my God! Look at this. Ang haba naman. Parang hindi naman to sa akin kasya. Kumusta po kayo? Nag-unboxing tayo ng mga order from Shein. And then, oh, ito pala siya, yung wireless microphone. Mamaya ko na to i-unbox. Ah, ito din yung charger cord ng ano. Hala! Hala, pretty naman nila. Ay, parang sobrang laki naman to. Sobrang laki. Hello po. Ay, hi. Hi, hi. Hello everyone. Hi po. Ah, sorry, I didn't, ano kasi, hindi ako tumitingin sa screen. Sorry po. Hello sa lahat. Ay!
Oh my gosh! Oh my God! <laughs> Parang sa ano, sa faucet. Okay, so have a good day to everyone. Nag-unboxing ng Shein. Oh! Ay, parang iba yung order ko ah. So, ito siya. Parang as you can see sa lahat na nakakakita, sunflower lahat yung <laughs> mga pinag-order ko. So, sunflower siya. Pero hindi ito yung in-order ko. Pero sobrang laki. Sobrang laki ng XL. Ah! Ano to? Oh, yung mga... Maganda din naman pag nag-order kayo sa Shein, guys, kasi nakapack din lahat ng ano niya. Oh. Ay, ben. Parang nakapack din naman yung mga watches niya. Ayan. Watches. Ang cute din niya. Ay, puso na saging. Oh. Ayan siya, mga watches. So, ayan, nilive ko na lang to kasi wala lang. <laughs> So, ito na siya. Ala, ang ganda din niya, promise. Oh my gosh. Yayamanin, yung tatak. Milano. Ayan. So, okay naman siya. Mamaya ipagta-try on haul natin yan siya. Oh! Ito din yung sa ano. Anong oras na ba? Ah, ito yung mga ano ng fusion. So, nakalagay dito is, ano to? Ito, summer. And then, ito po is, ito. Ito siya, guys. Lahat mga sunflower. So, kung nakikita nyo, wala kayong ibang makikita dito. Puro sunflower. Dahil that's my favorite po. And then, parang haggard pa tayo masyado. Ayan. Wala nang ayos-ayos. Naka-break kasi ako ngayon. So, dumating din to. And then, nag-in-unbox ko na lang. Ano to? <gasps> Ay, bakit heels? Ay, bakit sobrang heels naman ito masyado? Oh.
Ay, ang cute! Ala! <laughs> Size 8 and 1/2. Ala, ang cute! Pero parang iba siya dun sa nakalagay. Pero ang cute niya. Ayan, may nakalagay pa siya. Parang pag nagmag-ari talaga nila, may nakalagay na Shein. Ala, parang yung paa ko naman, sobrang laki naman natin. Oh my God, sobrang laki! <laughs> Hindi sa akin kasya! Parang hindi sa akin kasya. Oh my God, ang haba. Tignan niyo yung paa ko. Tapos ito lang haba. Ala. <laughs> Ba't ang haba? Ala. Sayang. Ang haba naman. Tignan niyo naman yung paa ko. Ang haba niya. Ay. Maganda sana kaso parang ang haba. Haba. Hello po. Kumusta po kayong lahat? And then, ito naman yung isang short. Nilive ko na lang yung pag-o-open ng unboxing ng Shein. Oh my God, sobrang, sobrang laki! <laughs> Budol pa more. Ang laki ah. Sobrang laki naman ito. Ay, Diyos ko Lord. Oh, yung isa lang hindi ata sa akin kasya. Uy, what's this? Ah, ito, plain na t-shirt lang siya. Plain na t-shirt, as usual, yellow. Lahat na lang talaga yellow. Oh, tsaka ito. Ay, ang cute! Lalagyan ng ano. Pero to. Ay. Ala! Ang cute naman niya. May mga ano siya. Ayan siya. Ang cute. Ano alang ata to? Basta mura lang siya. Tapos siyempre may naka-engrave na R, yung pangalan ko.
Oh my God, unboxing Shein tayo talaga. Ano to? Oh! Ay, aray ko. Ay, ang cute niya naman. Ang cute. Plain lang siya. Tsaka meron pa siyang tatak, guys. Oh. Ang cute. Sana all. <laughs> Ang cute. So, so far, okay naman siya. Oh, at saka ito. Ito ba to? Para siyang wallpaper. So, nakita ko kasi to. Ang ganda niya sa picture. Pero sa personal is okay rin lang. Panglababo kasi napapagawa nga tayo ng, or in future pagpapagawa ng bahay. So, ito siya. Carry lang. Pero grabe yung mga shoes. Na-in love talaga ako sa mga shoes. Ito naman. Ito, sa table. Ayan, sobrang haba niya, guys. Kasi sa table kasi to, parang lahat na lang ata partner. <laughs> As you can see, may partner na din sila para doon sa sobrang, sobrang shining, brightening, and shimmering talaga. Ayan. <laughs> Natutuwa. <laughs> And then, ito naman. Ay, ang cute. Ano siya, pang, ano siya, sa switch siya ng ano. Halimbawa, yung mga switch na, yung mga ganito, mga ganyan. Ayan. Ay, puso na saging. So, ito siya, guys. Ayan siya. And then, ito yung isa. And then, ito yung isa. And then, ito yung isa. Ayan. Pang ano siya, parang pan-design siya sa mga ganito. Yung mga ganitong switch. Ang ganda. So, as usual, sunflower kasi. So, yun, sunflower pinag-order ko. Ayan. Ang daming kalat. And then, yun nga yung nakakatawa kasi na-double pala yung mga pinag-order ko. Kasi nag-order na, pero okay na lang dito. Pamigay ko na lang to dun sa aking mga inaanak. Ay. Mga ano siya, mga watches. Ayan, ang dami ng watch. Bali lima na yung watch ko. Ayan siya. And then, wala na. Ubos na. Ano to?
Ay, oo nga. Ala, ang cute. <laughs> Lahat na lang talaga sunflower. Ang ganda naman. So, so far, ayan, okay na siya. Ay, ito, sige, i-unbox ko tuloy ito. Ang baho. Iba yung amoy. Nakalagay dito is yung sa papel. Nakalagay is, okay. Okay. Women's t-shirt. COD. Ito siya. So, wala. Ubos na. Wala na. Ubos na siya. So, ito na lang yung i-unbox ko. Unbox na natin siya. <gasps> Hala! Oh my God, this would be my, ala. Ito yung ano niya, charger niya. Yung pang-vlog. Kasi vlogger tayo. <laughs> Ayan siya. Ala, ang cute. Hello, hello. Ala, ang cute. Investment. Ayan. Ay, ang cute. Ang cute niya. And then, ito yung charger. Hindi. Ito ata yung i-connect sa cellphone. Tapos, may pa-free pa siyang mga ganito. So, ayun. Tapos na din yung break ko. So, ayun. In-unbox ko lang yung mga items na to dahil break ko. So, nilive ko na lang din siya para hindi masyadong, ano, tawag dito? Hindi siya masyadong scripted. Ayan. So, ingat kayo, guys. Hello po sa mga nag-watch. Thank you so much. Bye-bye!